Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel! At ang video po natin sa araw na to ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga sili na namumunga na. Diba noon ewan ko kung napanood yung dati kong video doon sa aking mga sili na talagang pinuluputan ng mga damo, talagang ayaw lumaki. Pero ngayon po papakita ko sa inyo at ito'y namumunga na. At alam nyo ba na ako ngayon ay mag-aanin nitong aking mga tanim na sili at ipapakita ko sa inyo at titikman ko rin kung talagang original na sili yung aking mga itinanim, di ba? <laughs> Ayun po. Kaya samahan nyo ako sa aking pag-aani ng aking mga itinanim na sili. Let's go! Ayan. Aray. <laughs> Ito na po ako ngayon. At <laughs> natusok ako. Okay. So, papakita ko na sa inyo ngayon yung aking mga itinanim na sili. Ito na po yung aking mga itinanim na sili. Nakita nyo naman, di ba? Namumunga na. Ayan. Hoy, tika, tutukan mo naman. Tutukan mo, cameraman. Tutukan mo yung aking mga ginawang sili. Ayan. Ayan po. Ayan, nakikita nyo, namumula na. Ayan. Ayan. So, mag-aani na ako ngayon ng aking mga itinanim na sili at yun ang kagandahan kapag ikaw ay nagtanim. Siguradong merong ang aanihin. Kagaya nito, mag-aani na ako ng aking mga sili. Kayo, bibili kayo sa palengke. <laughs> At alam nyo ba na napakamahal ng mga sili ngayon? Nag 800 sa kilo nga eh. Pero medyo mabababa na ngayon. Kaya lang, mahal pa rin. Pero kaya nga itong kagandahan na meron kang tanim, di ba? Dahil mag-aani ako ngayon itong mga sili na to at ipapakita ko sa inyo kung talagang totoo itong mga sili na to. Baka sili nga, baka wala namang anghang. At ayun pala, meron akong isang isi-share sa inyo na alam nyo ba ang sili kapag nasobrahan pala sa pagdidilig, diniligan, masyadong over yung pagdidilig mo sa sili, ay kung hindi ito mamatay, ay nababawasan yung tindi ng anghang kapag masyadong kumbaga over ang pagdidilig mo sa mga sili. Ha, nababawasan yung mga anghang. Ha? Na-research ko lang yan at gusto ko i-share sa inyo. Kaya pag kayo may sili, alamin nyo yung tamang pagdidilig. Okay? So, let's go! Ayan na. Ito, yan, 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 yan. To, tutukan mo rito. Ayan. Na, ayan ha. Marami-rami na rin ito. Oops. Ayan.
Okay na to. Ayan, ito po. Ayan na po. Ay! <laughs> Nakita nyo na itong mga sili na inani ko. At alam nyo, grabe. Malaki-laking pera na rin to pag binili mo. Ha? At ngayon, ay tetestingin ko ngayon kung ito ay talagang original, di ba? At na-challenge ako dun kay ano, napanood ko si Boy Tapang. Kalain mo kumakain siya ng sili. Ngayon, na-challenge ako at gusto kong mag-testing din, nakakain din ako ng sili. Para din matesting ko kung itong mga sili na to ay totoo. Ha? May anghang, baka walang anghang to, peke, ano ba? Ha? Pero paalala lang, paalala po, ha? Ang mga kids, huwag nyo itong gagayahin. Dahil talagang malalapnos ang inyong <laughs> mga labi. Ha? Gumagawa lang ito yung mga expert na kagaya ni Boy Tapang. At ako naman, eh, trying hard lang ako. Tetestingin ko lang kung kaya ko. Ito, papakita ko sa inyo. Kakain ako ng sili. Isa lang muna. Ayan. Wow! Wow! Nakita nyo? Wow! Sobrang anghang! Original po, sili talaga. Siling ano ba to? Labuyo. Grabe. Ngayon, naramdaman ko na yung pakiramdam ni Boy Tapang. <laughs> Original na sili. So, ayun po. <clears throat> Huwag niyo akong gagayahin. Sobrang anghang. Pero, napakasarap nitong sili na ilagay sa suka. At napakasarap na pagana itong kumain. Kaya, ayun po. Ang lesson natin, magtanim para umani. Sobrang anghang talaga. Grabe, sobra. Ngayon po, ay sana ay meron kayong natutunan sa ating video. Magtanim para umani at para makatipid. Magandang buhay. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye! Ang anghang!
Isipin ka ng anghang para ka ng ano.